Good morning and happy Monday, beautiful people! Maaga na ngang bumangon si Mama dahil ngayon nga ang ating balik sa Pennsylvania. Pero bago ang lahat, sa huling pagkakataon, enjoyin natin ang napakagandang view. Meron pa nga tayong bahaw at bago nga mag alas siyete, ay nagprito na tayo ng ating almusal. Binuksan ko na nga at niluto ang ating Spam dahil tayo nga ay mag-heavy breakfast. Almost four hours nga ang ating travel pabalik ng Pennsylvania. Kaya naman siguraduhin natin na busog tayo habang nagta-travel. Sa huling pagkakataon nga dito sa ating bakasyon ay aligada pa rin si Mama. Hindi naman tayo masyadong napagod at sanay na sanay na nga ang ating katawang kumilos. At dahil meron pa nga tayong natirang limang pirasong itlog ay ginawa na rin nating scrambled egg yan dahil ayaw nga nating mag-uwi pa ng mga refrigerated items pabalik sa Pennsylvania. Sa mga oras na ito ay tulog pa nga ang ating mga anak pero si Daddy nga ay nagsisimula na ding magligpit sa aming kwarto. Ayun na nga ang ating Spam, nilagyan lang natin yan ng Pam at pinrito natin ng bahagya. Ginigising na nga ni Daddy ang mga bata para nga sila ay makakain ng heavy. Pero antok na antok pa dahil napagod at napuyat nga kagabi. Sa same pot ko na din niluto ang ating scrambled egg at sinamahan natin yan ng milk para naman mas lalong creamy. Ininit ko na rin ang mga natira pa nating soup at corned beef dahil sayang naman yan. Pagkatapos ko ngang mainit ang ating mga natirang ulam at kanin, ay sinalinan ko na din si J J ng kanyang white milk. Dahil tapos na nga si Dading mag-empake, ay tinulungan na nga niya ako mag-prepare ng ating breakfast. At ayan na nga ang ating bunso, kahit na nga dito sa ating bakasyon, siya palagi ang una nating kliyente at pinakain ko na nga yan ng kanin at soup daw ang kanyang gustong ulamin. Nakapagpainit na rin ako ng tubig at naisalin ko na nga yan sa aming water bottle. Siyempre pa kailangan nating magbaon ng kape, lalong-lalo na nga si Daddy dahil siya nga ang magdadrive pabalik ng Pennsylvania. Ginising na nga ni Daddy si ate sa mga oras na ito at nag-iinat pa ang ating dalaga. Sinabayan ko na nga si J J kumain ng almusal at ibinigay ko na rin sa kanya ang kanyang vitamins para naman hindi niya makalimutan.
Hirap na hirap talagang bumangon si ate at kapag na hindi mo gigisingin yan ay tanghali na nga yan babangon. Patuloy pa rin ang pag-ikot ni Mama sa kitchen at pagkatapos nga natin kumain ay binidyohan ko muna ang napakagandang view ng dagat. Kumakain na rin si ate sa mga oras na ito at ayaw mang magpa-video. At ready na nga tayong mag-check out. Inaantay ko na lang ang sagot ng may-ari ng condominium para sa mga last details nga bago natin isurrender ang susi sa front desk. Nakakuha na din si Daddy ng cart at yan na nga lahat ng ating bitbitin. Talaga namang nag-enjoy ng bonggang-bongga ang aming pamilya. For the third time around ay nakabalik kami sa napakagandang condo na ito. At kung nakita nyo nga si Dora at si Big Bear, kahit saan kami magpunta ay bit-bit-bit-bit pa rin yan ng ating mga bagets. Kahit na nga teenager na ay meron pa rin talaga silang favorite stuffed toys at hindi yan pwedeng maiwan kapag kami ay umaalis. Binidyohan ko nga si Daddy habang inaayos niya ang ating mga kagamitan at talaga namang punong-puno ang kanyang sasakyan. Nagdasal muna tayo bago tayo mag-drive pabalik ng P A. At sabi nga ni Daddy ay meron daw tayong madadaan ng traffic. Eto na nga ang Coastal Highway. Pabalik na na tayo ng Pennsylvania at ito nga ang Delaware area. Dito sa area na ito nga ay marami na ring beach na pwedeng puntahan. Ito ang aming pangatlong taon na nagpunta sa Ocean City, Maryland dahil nung kami ay magsimulang mag-beach, palagi kaming nagpupunta sa Delaware. At dahil nagustuhan nga namin ang condo na pinagstayan namin three years ago, ay talagang yan ang binubook ni Mama at susubukan nating makabalik dyan next year. Ito na tayo sa napakagandang bridge at mabuti na lang talaga ay wala pa ring traffic. Pagpadating nga natin sa P A ay meron pa ngang volleyball practice si ate, kaya naman kailangan nating maaga makauwi. Habang tayo ay nagde-drive ay for the higop muna tayo ng coffee. Bago nga mag alas dose ay tumigil na nga tayo sa Lancaster, P A para kumain ng lunch. At nandito nga tayo sa Sushi Heaven kung saan unlimited nga ang pag-order mo ng mga sushi at kung ano-ano pang masasarap na pagkain. Dahil bihira lang tayong kumain sa labas ay talaga namang enjoy na enjoy ang ating mga bagets. Siyempre pa si J J umorder na naman ang kanyang steak.
Mag-aalas dos na nga nang tayo ay makarating sa Pennsylvania. At imbis na magpahinga ay tumindig na naman si Mama sa kitchen. Ako lang ba o kayo din mga mamis na pagkatapos nga ng bakasyon ay gusto kagad ma-unpack at ma-unload ang mga kakalatan? Kahit na nga tayo ay pagod ay for the ligpit pa rin tayo sa ngalan ng kalinisan ng ating kabahayan. Kaya naman shout out sa ating mga mamis. Pumunta muna tayo sa Starbucks pagkatapos ng first volleyball training ni ate at ihahatid ko na nga siya sa Y M C A. Dahil napagod si ate ay binilhan ko muna siya ng kanyang favorite drink at talaga namang masayang masaya dahil yan nga talaga ang kanyang paboritong inumin. At bago nga siya pumunta sa kanyang second training ay talaga namang simut sarap ang kanyang Starbucks cup. Enjoy na enjoy talaga si ate at pagkababa nga niya ay nag-drive na tayo pauwi sa bahay. Ako sana ang mag-aantay sa kanya dahil eight o'clock pa yan lalabas. Pero sabi nga ni Daddy ay umuwi na daw ako para makapagpahinga. Kaya naman thank you so much, Tatay. Isa na namang matagumpay na araw para sa ating pamilya. Nag-enjoy talaga tayo ng bonggang-bongga kaya naman thank you Lord sa pagkakataong ito. Yan lang muna for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook World. Remember, family time is the best time and every gising with your family is a blessing. Bye-bye!